Ay nako, sa panahon ngayon talaga nga namang napakamamahal na ng mga bilihin. At sa isang libo mo nga, ilan na nga lang din yung mabibili.
In.
At samahan nyo nga po ako mag five hundred challenge dito sa O S E.
At
Bali, nabalitaan ko nga sa kapatid ko at kay ate na may mga mura nga daw pong bilihin dito.
Save.
At total naman nga din ka ako, umaga pa nga lang nagaya na ako dito at dito na nga din kami bibili ng ulam ng tanghali.
Ato.
Pero kung iisipin mo talaga, ano kaya mabibili ng five hundred na ulam?
An.
Pero bagay, nakasama ko nga po dito si Kelly, si Dayan, si Aliyah, si Jorilyn at si Mama.
Ulam. Ma.
Magtingin-tingin nga po muna tayo ng mga presyo.
Yo.
Katulad nga nitong pork patas, five hundred grams, ninety-nine pesos nga lang.
Slice.
Pork barbecue, one hundred seventy-five pesos.
Po.
Tapos binila nga po namin yung steak, thirteen piraso.
Sauce.
Kaya pumapatak nga lang po siya ng thirteen mahigit isang piraso eh.
Kaya.
ninety-nine yung hash brown, forty-seven point five zero yung chicharon, at eighty-nine pesos naman yung palaman.
Four. An. Is.
Squid ring, ninety-nine pesos. At basta po marami pa po diyang iba, kaya kung malapit nga lang po kayo sa O S I P, try nyo nga din pong pumunta.
Sauce.
At sa five hundred ko, bumili na nga po ako ng tatlong pirasong chicken hot, isang kilong bangus na ulo at buntot, at kalahating kilong shrimp.
Ata. Leg. At.
Pork barbecue, isang soup, o fifty-five pesos lang yan.
Pork. Pot.
Kulang pa nga ako ng sampung piso, kaya kumuha na ako ng dalawang three in one coffee.
Kulan.
Hindi naman nga po kasi ngunit maganda establishment, may aircon at malamig.
Hindi.
Mga mahal na ngaitin.
Mig. Da.
Basta wag pong mahiyang pumasok at magtingin-tingin. At open naman nga din po sila sa lahat.
At.
At pagka-uwi ko nga sa bahay, talaga nga naman biyaya yung bumungad sa akin.
T.
At dumating na nga po kasi yung hinihintay ko yun.
In.
<laughs> At sa ilang video ko nga din po nagawa na puro Red Chef, Red Chef, Red Chef.
At. At.
At ito nga, napansin na nga tayo ni Red Chef. Yeah! Ang saya-saya ko nga lang dahil pinadalan nga po nila akong five pieces na cookware.
Ay.
At sakto nga din, bali yung katulad nga po na pinadala po nila na to.
At.
Ito nga po yung last time na dinala nga po namin sa Bicol. At ang galing nga din, oh, basta nga may binigay ka, may babalik.
Cool.
five pieces nga po yung laman ng box na to, may hawakan.
Balik.
Yung sumunod naman na titakip, kasirola, kawaling maliit, at kawaling napakalaki.
Yung. Kat. Ka. At.
Ang ganda nga din ng kulay na pinadala nilang kulay pink.
Ang.
Ang isa nga din po kasi sa talagang kinagustuhan ko dito sa Red Chef, yung natatanggal nga po yung hawakan.
Ang.
At kahit saan sa tatlo nga po na to ay pwede nga pong gamitin.
An.
Red Chef, sa pag-alala sa pagbibigay sa akin ito, ang gusto ko lang sabihin, thank you po!
Red.
<laughs> At dahil magluluto na nga din kami ng tanghalian, napag-isip na nga din ako kung ano nga po yung gagamitin ko sa tatlo na to. At para na nga din mabasala, ang gagamitin ko nga po ito nga pong kawaling malaki.
To.
Eh ito pa lang si mama, nakapagluto na nga po pala ng ulam namin ng tanghalian.
E. Pan.
Pandagdag na nga lang to at para nga din masubukan. Ang susubukan ko nga pong tikman, ito nga pong chicken hot neck.
Ang. Wow.
Wow, hot leeg! At hanggang ngayon, hindi pa nga din ako makapaniwala na ito nga pong chicken hot ay nakakahalaga nga lang po ng fifty-nine pesos.
Nick.
O diba, akalain mo nga yun, sa halaga nga pong fifty-nine pesos, magkakaroon ka na ng ulam.
O.
<laughs> At ang binuksan namin, panalong panalo, ang lalaki nga po at sampung piraso. Ang ganda nga din po ng pagkakaprito gamit nga po itong kawali ng Red.
So.
Walang kasayang-sayang ni hindi man nga lang dumidikit sa kawali.
Walang Kainan na! Basta yung kukuha lang po tayo ng kanin, yung aayon lang po sa mauubos natin para hindi po nasasayang yung kanin. At ito na nga din pinaprito po namin leeg po ng manok at titikman na nga po natin kung masarap po ba ito. Bali marinated po to. Tikman natin kung masarap. Yan, ito. Hmm.
Sarap ng pagkaanghang niya.
Sarap. Kahit hindi na isawsaw. At tamang-tama lang din po yung ano, yung anghang niya. Hmm.
Hmm, pwede din po ito sa pulutan pero para po sa akin, tama-tama pong kapartner po nito kanin. Hmm. Balat pa nga lang po ng leeg pero makakakalahati na po ako sa kanin ko. At akalain nyo din po sa halaga nga pong fifty-nine pesos, good for three to four person din po, no?